Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Maayong hapon sa inyong tanan sa tanang Bisaya sa tibuok kalibutan. Maayong hapon or maayong buntag, udto or hapon sa inyo. Sa mga kapwa ko OFW sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon, kahapon nga sa Senate naman Congress hearing ng budget ni Vice President Sara Duterte ay nagkainitan din aside doon sa komunistang teroristang si Paduano, eh, itong si Abante, itong may vlog na ako <laughs> dito, di ba? Ang sinasabi kong itong pastor na to na demonyo na nagkatawang tao at nagpastor pa. Oh. Hindi lang yan, bastos na kawatan pa ang putang ina. Oh. So kahapon, sa napakabastos niyang pastor at tawag dito, dinuduro-duro na yung kapwa niya kongresista na nahalal din ng taong bayan ng kanilang lugar. Dahil dinidepensahan niya siyempre si Martin Romualdez na kung saan ay doon siya kumukuha ng maraming pera para pambili niya ng kanyang mga luho. Kumusta naman ang distrito ni Abante doon sa Maynila? Maganda ba? Progresibo ba yung lugar niya dyan? O dito, tingnan natin muna kung paano sila magsagutan, ha?
The Vice President on this.
I
Honorable Marcoleta, we are not blaming.
Bakit ano?
1 minute suspension is declared by the chair. Move to suspend.
Sandali, sandali, baguhin natin.
What? What is the question, Mr. Chair?
Are you rebuking this committee?
Why am I supposed to rebuke the committee? I am not.
You have been saying things for a while.
What?
Kung makasigaw siya kay Marcoleta, akala mo pinapalamon ng putang inang pastor na bastos na to. Ano? Mamaya ka.
You have been rebuking this committee.
Paano?
You are saying that.
We're not blaming the Vice President on this.
O, tingnan mo, nagdodoro na siya.
Honorable Marcoleta, we are not blaming
the right to
1 minute suspension is declared by the chair.
Move to suspend.
You're not blaming? Eh bakit pinapatawag niyo si VP Sara dyan? Mag-aano ka pa? Magtawag dito?
Natakot kasi sila dito. Bakit ura-urada din tinanggal si Cong Marcoleta dyan bilang committee chairman yata or kung ano pa ba, ano ba yung kanyang katungkulan dyan. Dahil nga sa ang gusto ni Marcoleta dito, mga lalabs, mga bayots, bakit si VP Sara lang? Yung inaanawan ng mga allowance na yan, eh, dapat lahat mula sa presidente hanggang sa mayor. Kasali sila, <laughs> mga kongresista. Eh, ayaw na mabuking kung magkano yung kanilang mga tinatagong mga allowance or allowances, oh, taon-taon. Kaya nila ginorgor si Marcoleta kaagad. O, wala na, sinipa na siya dyan sa ano, pinagtulungan pa. So dito tayo ngayon kay Abante, mga lalabs, mga bayots. Na-vlog ko na to. Yung paring demonyong bastos na yan na nagkatawang tao. Kung makaduro siya kay Marcoleta, ang tanong, ganyan ba yung turo ng isang pastor sa kanyang simbahan, sa kanyang mga miyembro? Ganyan siya magsalita sa kanyang mga miyembro na nasasakupan sa eklesia ng, ano ba yun? Baptist? Kung ikaw ay isang pastor, dapat nga cool ka. At hindi ka magduro ng kapwa mo, lalo na elected din siya ng taong bayan kagaya mo. At lalo na kung hindi siya kurap kagaya mo, Abante. O, ito yun, ulitin natin ha. Itong si Abante, na ano na natin to eh, sangkot to dati kay Janet Lim Napoles sa PDAF scam. Ay, napata, na ano. Nung panahon pa ni Napoles, no, na 189 million pesos. Saan mo dinala ang mga pira na ito? Congressman Benny Abante, pastor ka pa naman, dapat nga ikaw ay isang alagad ng Diyos kung totoong alagad ka ng Diyos. Eh parang sa nakikita namin ngayon, mas masahol ka pa sa demonyong hayop ka. Kalahin mo, may unknown person and unlocated no recipient. Itong 189 million ni Abante. So ito ngayon, nang dahil sa kanyang kabastusan, ay na-fact check ang putang inang pare na walang galang, bastos, akala mo kung sino ka, palamunin ka lang ng taong bayan at ng mga miyembro mo sa iyong simbahan, buwisit ka. O ito ngayon, ipaliwanag mo ang yaman mo, Abante. Magkano ang sahod mo bilang kongresista? O pagpalagay na natin 150 or 100, 270. O, magkano yung sahod mo or kinikita mo sa iyong simbahan buwan-buwan? So, pagpalagay na natin iyon mga 300,000 or 400,000 monthly. Dala na yon sa Congress. Aba, o dito. Kung ganon, ipaliwanag niya itong kanyang Cadillac na bulletproof. O ito yun, o. Saan na yung Cadillac niya na to? Na nagkakahalaga lang naman itong Cadillac niya na bulletproof. Kung brand new to ay 18 million kasi bulletproof. At mahal ang Cadillac kahit dito sa Middle East. So saan kumukuha ang bastos na kala mo kung sinong magaling na pastor na walang galang, na walang breeding, ng pirang pinambili niya dito sa Cadillac na to? Kung susumahin lang magkano ang sahod ni Abante bilang kongresista at pare ng kanyang simbahan. Oh, bakit may relo na Rolex na milyones din ang halaga? O ayan, oh. Malinaw kasi, maliwanag. May Rolex din siya. Na-fact check siya. So, yung Rolex na to ay 2012 pre-owned, itong tawag dito submarine, that, no? Na nagkakahalaga siya sa piso ng 2,799,000, or pagpalagay na natin to 3 million, ito 2,800,000 pesos kasi nagkakahalaga siya ng $50,000, 237 tapos may tax pa. Submariner ang tawag pala dito sa relo na to. Bakit may ganito siya? At hindi lang yan.
Ubay kasosyal. Tingnan mo yung tiyan, oh. Na may Louis Vuitton pa siya na <laughs> sinturon, tapos yung tiyan sa taas. <laughs> Tatalon na. <laughs> Ay, sa sobrang kabuhaya, tumalon na yung tiyan. <laughs> Buisit. So, yung kanyang Louis Vuitton na <laughs> sinturon ay kayang-kaya to bilihin ng kanyang sahod no, ng monthly bilang isang kongresista dahil 37,199 pesos plus 25 centavos tapos tax, no? Kasi nagkakahalaga siya ng $667 plus tax. Ayun. So, kayang-kaya niya itong Louis Vuitton niya. <laughs> Pero ang hindi niya kinaya, <laughs> ang kanyang tiyan na nilugsot na ba? <laughs> Wichet. Ito pa yung relo niya. Ah, hindi pala to yung, <laughs> saka na yung ano na yun. Ah, ito pa, yung isa pang relo ni Abante. Ayan. <laughs> Rolex din to. Itong Rolex, ang pangalan ay Sky Dweller Yellow Gold. Naninilaw si Abante. <laughs> Sa tax ng taong bayan, saan man niya kukunin ang pinambili nito? Kung pagbabasihan lang ang kanyang trabaho bilang isang kongresista, sahod, at saka sahod niya doon sa kanyang simbahan, di siya makakabili nito. Ang daming pari dyan. Na, tingnan mo yung tiyo ko. Parang tiyo, oh, tiyo ko, kapatid ng tatay ko. Pari yun doon sa amin. Wala, gulanit nga ang bahay eh. <laughs> O may isa din ako ngayong tiyuhin. O pastor din ng Aglipayan doon sa amin. Kagawad pa yun doon sa <laughs> amin din. Gulanit din ang bahay. Gumanda nga lang yung bahay nila ngayon, simento, dahil yung asawa niya nag-abroad. O nakapagpabahay sila. Pero kung yung doon sa simbahan, wala. Tapos sahod niya lang yung kanyang, ano ba tawag niya dati? Sahod lang nila ngayon sa barangay. Ay nako po, kulang pa ipanghingi, pamigay doon sa mga <laughs> nangangailangan. <laughs> Kaya, imbis na nagkakautang pa. <laughs> Ay, ito si Abante, kongresista, magkano to? Abante, hindi ka lang bastos, demonyo kang pari ka, pastor ka. <laughs> Kung hindi mo ilabas, isasalsalin, hindi ka ma-life check, itong mga ari-arian mo, mga abubot mo sa katawan, May karapatan kaming husgahan kang pira to namin. Tax namin to. So magnanakaw ka. Dahil unang-una, kawatan ka talaga doon sa 100, 189 million PDAF scam. Tapos andito ka pa, sino ba bumuboto ng animal na to? Huwag na ninyo iboto to. Kung mabait siya doon sa kanyang simbahan, kabaliktaran naman kapag nasa Congress siya. Demonyong demonyo ang puta dahil ang sinasamba, yung tumbong ni Martin Romualdez dahil may milyones siya doong nakukuha. Kapag dumidila itong pastor na bastos na walang breeding, kawatan sa pira ng taong bayan, kung hindi ka kawatan, open the book of your account. Yun lang yun eh. O yung nagkakahalaga itong yellow gold niya na ano, Rolex ng 2,565,933 pesos. Oh. Saan niya ito kinuha? Ikaw talaga, Abante, ha? Pastor kang tao. Dapat ikaw yung magiging, ulitin ko, role model dyan sa Congress. Dapat hindi ka nagnanakaw sa kaban ng bayan dahil kasalanan yan. Tapos doon sa ano mo, sa simbahan mo, magsasabi ka doon, tawag dito sa Bisaya, magsangyaw ka sa salita ng Diyos. Abay, nakakadiri kang hayop ka. Kung may ano kayo doon, mayroon bang rebulto yung Baptist? Kung may rebulto doon, sana sinipa ka na ni Satanas na sumanib doon sa loob ng rebulto. Pero paano kasi pa ni Satanas, ialagad ka nga naman. So ipaliwanag mo ito, Abante. Binabastos mo si Marcoleta. Mas matino yun sa'yo, di hamak. Ikaw, mulat sapul, kawatan kang putang ina ka. Pastor na kawatan sa Kongreso. Kadiri!